Yung mga boss, o dalawa.
So yun mga boss, at tayo ay tatambay ulit ngayon sa ilog. Dahil sobrang init, so maniniksay tayo mga boss. Yan ang ating libangan pag wala tayong ginagawa. So malapit lang yan dito sa amin mga boss. At shoutout nga pala mga boss sa lahat ng mga tiksay hunter dyan. At sa lahat ng mga nanonood ng ating video mga boss. So shoutout sa inyo. So bali na andito na tayo mga boss sa ating unang spot. So medyo madalang lang dito ang nalutang pero malalaki mga boss. At ito na nga ang ating buena mano mga boss. May nagpakita na kaagad sa atin. Hindi nga lang natin tinamaan mga boss. Yun, yung unang putok sablay. May lutang mga boss kaso medyo malayo lang. So natsambahan natin yan mga boss.
Tinamaan. Ay, nakatakas.
So denatured alcohol lang pala ang gamit natin dyan mga boss na pangtiksay. So hindi siya airgun pero malakas na din naman siya mga boss. Nakakahuli din naman ng isda.
Tinamaan mga boss. Ayan o. Kaya isa din tayo. Ba, malaki-laki na mga boss. Ayan. Ayan. Malaki-laki na. Ang ganda ng tama, oh, long shot. Buena mano.
At yan yung gamit natin mga boss. Yan, medyo malaki yung butas niya. Nasa 9 mm yung inside diameter niya mga boss.
So maghahanap tayo ng ibang pwesto mga boss. Wala nang nalutang. So dyan tayo maniniksay mga boss, dyan sa maliit na tubigan na yan. So may napakababaw lang yan mga boss. Pangalawang huli natin mga boss. Yan o. Tinamaan, nakatama tayo mga boss. Ay, maliit. Ay, dalawa. Dalawa mga boss. Tamaan natin. Yan mga boss, oh, dalawa.
Ayan, dalawa. Isang putok, dalawa.
First time natin makatira ng ganito mga boss oh. Dalawa yung natamaan niya. Isang putok. Yan oh. Swerte. Inabot pa itong three fingers. Pwede na rin. So yun mga boss, naka-apat na piraso na tayo, tapos isang malaki. So swerte natin kanina at yun nga, dalawa yung nahuli natin. So maya maya uwi na tayo mga boss. So yun mga boss pa, uwi na tayo. Meron tayong pang-ulam mga boss. Kaapat na piraso tayo tapos isang malaki. So hindi na masama mga boss. Hindi lugi ang ating weekend. Pauwi na tayo. Dito tayo dadaan at ang tapang ng aso dyan.